Hello guys, uh, ayan, nai naiumang ko na ang carrying channel. Yan, may mga tali yan dahil hindi pa ito nakapix dito sa wall. Yan. So para maiwasan yung pagbagsak, eh tinalian ko sila isa-isa. Ngayon ipakita ko sa inyo ang paraan ko, yung pagsukat niyan na hindi na kailangan ng metro. Tapos uh, ang ika nga uh, paraan ng ika nga pagbaba ko rito para lagyan ng guhit. Okay. Yan, pagkatapos ko makuna ng sukat ng wall angle nito, ay kukunan ko muna ng ika nga uh, eight inches para sa pagbabaluktot ng para pagpako sa wall. So eight inches or twenty centimeter yan. Ayan, pagkatapos nakunan ko siya ng para ipang papako ko sa wall, eh andito yung huling sukat. Lalagyan ko ngayon ng magnet. Yan, para hindi siya gumalaw. Yan, hindi na siya gagalaw. Tapos lilipat ako doon sa kabila. Uh, silang tatlo ng vice grip. Yan. Tapos, iabante ko yan. Hindi nagagalaw yan. Tapos, guguhitan ko rito dulo niya. Tapos kukuha uli ako ng uh, eight, eight inches. Hello mga bro, ayan, uh, nailagay ko na yung metal paring. Hindi pa nakapix yan, uh, ano lang, nakaumang na lang yan. Ngayon, uh, napapansin niyo at binaluktot ko yung dulo ng metal paring magkabilaan. Hindi ko pa nakikita sa mga gumagawa nito.
Uh, naisip ko ito na para maging matibay ang kapit ng metal paring sa konkreto. Ganon, magkabilaan yan. Yan. Binaluktot ko at ipapako ko yan sa konkreto pagkatapos ko masiayos at mai-nivel at mai-eskwala ang uh, metal paring. Sa ngayon, iayusin ko muna yung uh, ika nga carrying channel. Lalagyan ko ng hanger at uh, pag ini-nivel ko ulit para sigurado. Yan lang sa ngayon ang aking natapos ngayon hanggang alas uh, siyete ng gabi. Okay mga bro, continue watching para sana masiyahan din kayo sa one man uh, job itong kisame na ito. Hello mga bro. So ngayon ay kakabit ko na yung mga yung hanger at uh, ito ipakita ko sa inyo ang paraan ko pag nag-iisa ka ay siyempre mostly ito ang gamit nila para pang hawak doon sa hanger. Turuan ko kayo, hindi nyo na kailangan yung uh, gamit na ito na napakamahal, itong uh, vice grip na ito. Hindi nyo na kailangan to. Turuan ko kayo kung papaano. Panoorin nyo itong video. Ayan mga bro, nilagay ko na yung uh, magnet sa taas. Ngayon, ilalagay ko niyan siya doon sa pagpapakuan ko sa trusses. Sa pag-iskruhan pala. Ayan o. Ayan. So, ayan, kita nyo. Ngayon, pwede ko siyang ma-adjust dyan. Walang problema, ma-adjust ko siya pakanan, pakaliwa. Ganyan. Tapos, mabubutasan ko siya ngayon. Diba? Ayan. Ayan. Na walang kaproblema, wala nang kailangan humawak. Hindi mo na kailangan yung vice clamp para ika nga uh, uh, sa pagbutas niyan o paglagay ng screw. Ayan, i-adjust ko ito at uh, ika nga uh, butasan. Okay mga bro? O yan mga bro, nakakapit siya nang dahil sa malakas na magnet. Wala pang ano yan, wala pang screw yan. Bubutasan ko pa lang, tingnan nyo. Ayan. So, bubutasan ko na ngayon at uh, hindi ko lang mabidyoan dahil walang humahawak kasi dito sa mobile na ito, sa camera. So, ipakita ko sa inyo pagkatapos.
Hello mga bro, ayan o, naikabit ko na, hindi ko na hinawakan ang humahawak ng magnet doon sa trusses. Tapos ngayon, ito naman sa baba, pag inilevel ko, ayan, tapos lalagyan ko ng magnet para dumikit uli ito. Tapos bubutasan ko na siya uli. So hand free, ikan tawag dito bro, hand free. So hindi na kayo gagamit ng vice grip o, o vice clamp para ikaw madikit ito, para ma-steady. Magnet na lang. Yan. Pero kailangan malakas na magnet, yung Deodina, Deodyme magnet. Na ito galing sa uh, hard drive ng computer yan. Okay mga bro, yan, yan lang ang tip. Pag nag-iisa ka, kailangan ma-idea ka. Okay, panoorin nyo ang sunod ang ito ah, ah, pagkatapos kong mabutasan. Ayan bro, nakaposisyon na siya uli at madali ko siyang ika nga i-adjust. Kung ito ang i-adjust ko, ayan, madali siya i-adjust. Hindi mo na kailangan hawakan, di ba? Hindi mo na kailangan, magnet lang hawak dito sa uh, ika nga sa carrying channel. So may plantilla ako rito kung ganito ang, kung ano ang taas na ma, ano, kasi itataas ko pa yan. Yan, kita nyo, itataas ko yan nang walang problema. Tapos ito, yan ang ano niya, ang clearance. O, mataas ng konti, ibaba natin. Yan. Yan. Ayan, ayos na. So, ngayon, pagkatapos niyan ay guguhitan ko na siya. Ayan. Ito ang level niya. Ayan. Ayan. So, hindi ko na uli kailangan ipit, hindi ko na kailangan uli ipitin ng vice, uh, vice grip yan. Eh, diretso butas na yan kasi inahawakan na siya, matibay na magnet ito. Ito matibay. Kaya ganyan bro ang technique. Pag nag-iisa ka, kailangan may idea ka lang. Magagawa mong mag-isa ang uh, trabaho ng dalawa katao. Okay bro? Ayan, ayan mga bro, tapos ko na yung ika nga initial installation ng hanger. Uh, dudublihin ko pa ang screw niyan dahil naka ano na yan, naka-fix na. Tapos ito naka-level na. Ayan, tingnan nyo yung magnet, tapos na rin, naka ano na yung screw. Ngayon yung pantanggal ko ng magnet ay ito. Kasi ma ano nga yan, matig matigas nga yan ito. Ayan, may maliit ka na ano dapat yung iganon mo siya. Ayan.
Good morning mga bro. Ah, marami naman ako mga ritaso na ika nga metal paring, mga maiiksi. So ang ginawa ko ay gumawa na lang ako ng sarili kong uh, pinaka uh, clip nung ano. Ang mangyari ganitong ano noon, halimbawa ito yung metal paring, ah, ah, inano ko yan dyan, yan. Tapos pagkatapos i-rivet ko yan magkabilaan, tapos sasagutin naman yan dito naman sa ano, sa kabila. Yun naman, i-rivet ko rin yan dito para naman sa uh, carrying channel. Ganyan ang ano, kasi ay nakita ko eh pitong piso pa lang isang piraso nito eh, marami naman akong ano, marami naman akong mga ritaso, so gagawa na lang ako. Uh, ganito lang paggawa bro, ang ano niyan, uh, para makatipid kayo, uh, eight centimeter lang naman to. Tapos uh, katin nyo na lang ito, mga katin nyo ito rito, yan, yan, magkabilaan, katin nyo yan. Naka, makatipid pa kayo rito.
Tapos ito. Yan, yan, ay, ito,
Okay mga bro, ngayon tapos na yung framing, handa na ito para ika nga pag-instalar ng plywood. Okay, uh, ipakita ko sa inyo ang detalye kung anong ginawa ko na kakaiba naman sa mga normal na gumagawa nito. Okay mga bro, ah, nakikita nyo ang bawat dulo ng metal paring ay pinausli ko yan at dinikit ko sa pader, at uh, yan ay ipinako ko dyan para lalo siyang titibay. Ayan, kita nyo. Ayan.
Ayan ang uh, kakaiba na hindi ko pa nakita sa mga gumagawa ng ika nga ceiling sa metal paring. Ayan. Ito para matibay yan. Yan. Nakapako yan. Ngayon, ang isa pa na ginawa ko, mula doon sa ano, doon sa sentro, ay nakikita nyo, hindi ordinary na W clip ang nilalagay ko. Yan, sa sentro. Gumawa ako ng sarili kong uh, W clip. At uh, yan ay ika nga, uh, inano ko doon sa sentro. Tapos dito rin sa kanto ng uh, plywood. Ang nakikita nyo, itong ginawa kong uh, W clip, ayan o. Oh. Uh, ito, naka-rivet ito, magkabilaan. Tapos, magkabilaan yan, naka-rivet. Tapos ito, nirivet ko siya sa uh, dito sa uh, carrying channel. Pagkatapos niyan, ay binaluktot ko siya uli. Kinat ko ang dalawa rito, yung nakausli. Kinat ko yan, tapos tinupi ko siya rito. Ganyan ang kakaiba na uh, ginawa ko na modification na hindi ko pa nakita sa gumagawa ng mga uh, ceiling. Mas matibay ito. Ang ano lang naman, ang ginawa ko lang na ganito, uh, kanto to kanto, yung sa doon sa sentro hanggang dito sa kanto noong uh, plywood. Uh, naka-fix yan. Yan. Tapos naka, ayan, uh, eight centimeter ito. Tapos, ayan, binutasan ko rito. Ayan. Binutasan ko rito. Ito, binutasan ko yan, magkabilaan, tapos niribit. Tapos pagkatapos, niribit ko rin siya rito. At ang additional pa niyan, kinat ko ito, yung nakausli na ito, tapos binaluktot ko. Yan, para lalo siyang matibay. Yan ang kaibahan ng uh, ginawa ko sa project na ito. Ah, ayan, kita nyo yun, naka ano yan, ah, uh, W clip na modified. Ika nga, naka ano yan, naka-rivet ng tatlo, tapos uh, nakatupi. Nakatupi yan. Tingnan nyo yung gitna, may cut. Tinupi ko yan doon para humawak naman sa uh, carrying channel. Ganyan ang ginawa ko bro na modification dito sa project na ito. Uh, para lalo siyang matibay ang kapit niya. So yan lang mga bro ang uh, update nitong aking project at uh, eh, ano ko na ito, uh, install ko na yung uh, plywood nito. Okay. At thanks for watching bro, at uh, patuloy niyo panoorin hanggang matapos ito at ang pinaka conclusion nito. Okay bro.
Hello mga bro. Ngayon, andito naman sa second floor. Ito naman ngayon ang ideya ko kung paano pagtaas ng isang uh, buong plywood na one fourth. Standard na naman, di masyado mabigat, no? Subukan natin. Ito ang ideya ko. Gaya ng dati, ang plywood, nilagyan ko ng ika nga uh, metal paring sa gitna. Ngayon, ito naman, dyan naman, ayun, uh, nakaumang naman yung metal paring, inano ko na muna yan. Merong ano yan, guide, metal paring guide yan. Tapos ito, yung T, naka, nakahanda na yan. Dalawang T. Tapos yung guide ng ano, uh, pumutol ako ng mga twenty-four inches na metal paring at uh, ika nga in-screw ko muna sila dito sa uh, ika nga sa uh, ano ito, sentro. Ngayon, pag taas ko ng plywood, ito, may tali naman yan. Yan. Matibay na tali yan. Yan. Uh, yung belt sa ano yan, sa cargo na pag sa airport. Uh, may nakaremedyo ako yan. Ngayon, saksak ko yung plywood dyan. Tapos, itulak ko siya rito. Pagdating dito, sasaluin siya nitong T. Yan. Tapos, yung T muna ito, pag nakaposisyon na yung plywood, ilak ko na siya nitong T. Tapos, lipat ako doon sa kabila, saka ko rin siya ilalak ng T. Pero dapat, i-shoot ko siya dyan sa belt na yan para papasok. Okay. Ah, sana maging matagumpay. <laughs> Puro eksperimento lang ito, pero magagawa ito. O yan mga bro, ang first page na plywood na ikabit kong mag-isa, uh, four by eight. Yan ang paraan. Malaking bagay itong belt kasi pag nisuksok mo yung belt, yung plywood dyan sa belt na yan, at ang isa pang nakakatulong itong rails na metal paring na uh, temporarily inattach sa plywood para pagbuhat ko hindi siya uh, ika nga uh, tutupi-tupi ganyan. Kaya yan, nagawan ko ng paraan. Patapos ko siya maipix ay inano ko siya ng uh, vice, vice clamp. Yan, dalawa yan. So, ang susunod na page ay ang pag ano muna ito. Ang gagawin ko muna nito ay ika nga uh, butas Tapos, uh, i-countersunk ko para ika nga lumubog yung uh, rivet. Sige, i-rivet ko na yan. Yan ang unang ika nga pahina ng plywood. Uh, nakayanan ko mag-isa. So, ganyan lang yan. So, naka-steady na itong letter T ko na dalawa. Naka-fix na yung plywood. Uh, ready for uh, installation, uh, screw installation. Uh, screw, uh, rivet na lang siguro. Uh, okay. Okay mga bro, thanks. Ituloy niyo yung panonood at marami pa kayong ideya na mapupulot pag gumagawa kayong mag-isa. Okay. So, okay mga bro, ready na yan para ika nga i-rivet. Pero bago i-rivet yan, ay i-countersunk ko muna para ibig sabihin lulubog yung rivet. At uh, ang aking gamit ay ito. Yan. Yan. Ito, mga gamit ko yan. Uh, pang deburring yan. Sa susi yan. Tapos ito naman ay sa router. Yan. Maganda rin yan pang deburr. Ganon din. Pero itong gagamitin ko, maganda. Itong maliit. Yan. Para ika nga lubog na lubog ang ano dyan. Tapos uh, maliit lang yung butas. So, diretso butas na yan. Na ano. Okay bro. So yan lang. I-countersunk ko muna sila para lumubog yung rivet na gagamitin ko. Okay, thanks. Uh, sundan nyo yung uh, trabaho na ito para ika nga ay magkaroon kayo ng konting ideya. At ang una sa lahat, maganda talaga na kumpleto ka sa gamit. Kagaya mga ganito. Ibig sabihin, ang dating ng ano, ng trabaho mo ay ika nga kahit na uh, beginner ka, ang resulta ng trabaho mo ay pang-professional. Okay mga bro, sige, continue watching. Okay, ayos mga bro. Ay naikabit ko na yung unang plywood. Hindi naman kahirapan at uh, maganda naman dahil ang rivet ay lubog sa plywood. Uh, maganda yung deburring uh, tools na ginamit ko. Okay mga bro, patuloy nyo panoorin ito at uh, marami pa kayong matutunan sa mga bago kagaya ko na una kong encounter ito sa metal paring. Dati sa kahoy lang ako maano, ngayon metal paring at uh, hindi naman pala mahirap, parang ganun din ang trabaho. Hello mga bro, sa wakas natapos ko rin ang kisame dito sa second floor. Uh, one man job. At uh, ipakita ko sa inyo yung resulta. Ito, uh, pinturahan ko na lang ito.
Okay. Hello mga bro. Sa wakas natapos ko rin ang kisame dito sa second floor. Uh, one man job. At uh, ipakita ko sa inyo yung resulta. Ito, uh, pinturahan ko na lang ito. Yan ang wide view na. Yan. Ang taas niyan ay umano lang ng eight feet. Uh, ginawa ko yan para kako pag nag uh, ano ako, ika nga pag uh, gumawa ako ng partition na yung kwarto ay tamang-tama lang yung isang plywood. So okay mga bro, uh, maraming salamat sa panonood at uh, next video ko yung paggawa naman ng kwarto. Uh, simple na ito, one man job pa rin. Eh, nakuha ko, nagawa ko nga itong kisame, ano pa kaya yung kwarto na simple na lang. Okay bro, thanks for watching. Good day.